Inah de Belen, may ibinunyag sa umano'y pagbubuntis niya. Sa kauna-unahang senaryo ay sinagot na ni Inah de Belen ang matagal ng intriga na nabuntis siya, lingid sa kaalaman ng mga madla. Si Ina ay ang panganay na anak ng dating mag-asawa na sina Janice de Belen at John Estrada. Tulad ng kanyang mga parents, pumasok din sa pag-aartista si Ina, taong two thousand fourteen, nang unang pumirma ng kontrata si Ina sa Star Magic. Lumipat naman siya sa Kapuso Network noong two thousand sixteen. Sa kanyang paglipat, dito niya nakilala ang aktor na si Jake Vargas. Maituturing na real-to-real ang pagmamahalan nina Ina at Jake, dahil una silang naging magka-love team hanggang sa nauwi sa totohanan ang kanilang pagmamahalan. Taong two thousand seventeen nang isinapubliko nila ang kanilang relasyon. Samantala, hanggang ngayon going strong pa rin sina Ina at Jake. Sa katunayan, halos dalawang taon na silang naninirahan sa iisang bubong. Dahil nga sa kanilang live-in setup, maraming intriga ang pinapukol sa kanila. Isa na rito ang isyo na nabuntis umano si Ina. Ito raw ang dahilan kung bakit nadagdagan ang kanyang timbang.
Gayunpaman, kamakailan lang ay mariing pinabulaanan ni Ina ang isyo. Giit ni Ina, kung sakaling mang mabuntis siya, hindi raw niya ito itatago, lalo pat pareho silang nasa showbiz ni Jake, at kahit ilihim pa nila ito, malalaman at malalaman din umano ito ng publiko, ani Ina sa panayam ng P E P. That is always the, syempre nakikita nila na I gained weight over the pandemic. It happens naman talaga. Eh, ako naman, like I said, if ever man mabuntis ako, or I have a kid, malalaman at malalaman din ng mga tao. Saka kami naman kasi, if ever that happens, we're gonna be proud, hindi namin itatago. Mahirap yun, kaming dalawa pa, maitatago ba namin yun, everybody around, we're in the business, si Jake matagal na siyang artista, ako my family is in the industry, malalaman at malalaman din. Samantala, wala namang pakialam si Ina sa mga bumabatikos sa live-in setup nila ni Jake. Katwiran niya, kaya nila pinasok ang ganitong setup dahil para makilala pa raw nila ang isa't isa, bago sila magdesisyon na magpakasal, aniya, eh, kasi kami, ayoko naman mangyari na if ever I get pregnant or I get married, magkakapaan pa kami.
At least ngayon, we've been living together for almost two years na, so, alam na namin yung ugali namin sa isa't isa, kilalang kilala na namin ang isa't isa.